Alamin pa natin ang kwento sa Painting for Chemo Project ni Mang Jerry. Kasama natin ngayon si Mobile Journal Yeddha Pascual. Yedda, nasaan na si Mang Jerry dun sa kanyang nine hundred thousand pesos na goal?
Mm. Actually, Pops J, kasi simula nga lang nila na uh, mag-fundraising para sa chemotherapy sa gamutan ng kanyang misis. At ito nga, uh, paintings, uh, paintings for a Cause, kakapost lang ni Tatay Jerry uh, five days ago. At uh, sa loob ng five days na yon, nakapagbenta siya ng uh, dalawang paintings worth ten thousand each. So sa ngayon, nakaka twenty thousand pesos pa lang siya, pero malayo-layo dun sa nine hundred thousand, pero malaking pasalamat daw sila dahil kahit papano umabot doon sa schedule na first chemo ng kanyang misis na nagkakahalaga ng fifteen thousand pesos.
Kahanga-hanga itong diskarte ni uh, Mang Jerry, ano?
Mm-mm.
Pero kamusta na ba yung kanyang misis?
Mm-mm. Pops J, ayun, nasa bahay naman yung kanyang misis at patuloy nagpapagaling. Pero ayan, nakwento niya nga sa atin kanina na teacher yung kanyang misis at patuloy pa rin na pumapasok sa eskwelahan kahit na may mga nararamdaman, bagong opera at bagong chemo kasi iniisip nga nila pandagdag din kahit papano dun sa kanilang mga pangangailangan sa gamutan. Pero yung kanyang misis, uh, mapapansin daw, syempre nangayayat, walang ganang kumain, siguro daw epekto ng uh, pagpapakimo.
Pero tuloy-tuloy naman yung chemo, no, Yedda?
Mm-mm.
Oo.
Actually, Pops J, uh, once a month yung schedule ng kanyang chemo.
Oo.
So, ayun. Uh, kaya kailangan daw talaga nilang magtipid at mag-ipon para matutustusan ito monthly.
Bago pa nagkasakit yung kanyang misis, yung misis ni Mang Jerry, no? Uh, ano ang kabuhayan ni Mang Jerry? Siya ba ay talagang nagpipinta o ano ba ito?
Mm-mm. Pops J, jo- nabanggit niya, job order yung kanyang trabaho sa munisipyo at uh, first time niyang ibenta yung kanyang mga paintings noon.
Oo.
Hobby niya lang daw talaga ito at tapos iniipon niya lang sa bahay niya kasi natutuwa siya na nakadisplay yung mga paintings niya.
Ah, okay. Oo.
Pero ngayon, dahil nga medyo kulang at kailangan magtipid para sa gamutan ng kanyang misis, naisip niya na dumiskarte at uh, ibenta na yung kanyang mga pinakaiingatan at pinakamamahal na mga paintings.
Yung nakita natin uh, na mga obra ni Mang Jerry, no? Uh, yung mga nabenta, halimbawa yung dalawa.
Mm-mm.
Uh, gaano katagal ginagawa ito ni Mang Jerry?
Mm-mm. Nabanggit niya sa akin na, Pops J, ang kwento niya, kaya naman na one week yung isang painting.
One week.
Oo, pero basta dapat walang istorbo, tuloy-tuloy. Pero kasi ngayon, simula nung nagkasakit yung kanyang misis, maximum of two paintings na daw per month. Uh, minsan, bihira na nga daw ito. Kadalasan talaga isang, uh, isang painting na lang kada buwan. Dahil syempre, siya yung punong abala sa pagpapagamot sa kanyang misis. Uh, siya yung lumalakad sa mga L G Us, politiko, para syempre uh, makadagdag din sa mga gastusin.
Mm-mm.
Kaya ngayon talagang uh, isa pa lang daw kada buwan yung kaya niyang gawin.
Nabanggit mo, uh, inabot din ng isang linggo. Hindi kasi minamadali ang mga obra, eh, no?
Totoo, tama po yan.
<laughs> Mahirap din gawin yan, di ba?
Mm-mm.
Paglalaanan mo ng oras.
Pero talagang ang kanyang resolve ay tuloy-tuloy, ano? Talagang buong-buo ang kanyang uh, loob dahil dito sa mission na ito.
Yes po, kasi stick, sabi niya nga, stick tayo sa goal eh, di ba?
Oo.
Na ah, kahit paano makapagtinda. At the same time, sy- syempre, hindi lang siya gumagawa para lang ah, mapadagdag sa pantusto sa gamutan ng kanyang misis. Syempre, andun din yung ah, passion niya, yung ah, pag-paint, di ba?
Oo.
At syempre, para magustuhan ng kanyang mga ah, clients yung kanyang gawa.
Oo. Ayun, sana marami pang bumili. Maraming maraming salamat, uh, Mobile Journal Yedda Pascual.